Abot na tayo dito sa Dao Capiz sa pagsit lang ng basketball. At ginabi naming dayo ito dahil narinig ko daming mga magaling dito magbasketball.
Guys, to. Kaya ito yung pangyayari.
Yes one guys, panibagong set na naman tayo dito sa Dao Capiz.
Bis.
Ginabi naming set ito dahil narinig ko madaming mga magaling dito sa basketball.
Kaya nagtry kami on the spot set dito ng gabi. Kahit gabi, sobrang daming tao pala dito sa Dao Capiz.
Gabi.
Siyempre dito tayo ngayon sa tennis court nag-aantay ng kalaban.
Guys.
At maya-maya mayroon na tayong kalaban guys.
Kalaban. At sa mga gusto pala makipag-sit sa amin, mas priority namin Dispiras, Fiesta or Opening Liga. Kung mayroon kayo, comment down below guys.
Dahil kung mayroon kayo, set kaagad yan.
At siya nga pala, kita-kits tayo sa Dispiras ng Stock Farm.
8:30 in the morning yung schedule ng laro natin doon guys.
Hindi rin katagalan, start na ng laro natin dito guys. Unang bola, tinirang kagad kami ng kalaban.
Guys.
Aray ko, buti lang nandyan sila boy, kaya nabawi namin yung score. Easy 1 point para sa amin. Grabe ang bilis sa forward yung kalaban namin guys.
Grabe, ayan na naman ulit. Binutasan na naman kami ulit ng forward.
Buti lang nabawi na kasama ko ng 1 point na naman kami. Pero wag ka dahil naka-easy 1 point na naman sila.
At
Tumira naman ulit yung shooter nila. Aray ko.
ito yung masakit magmakas dahil sila ang bibilis nila, grabe.
Pero mga bata na kalaban namin dito dahil yung dalawang pair mga bata rin. Kaya tayo lang yung laban dito. Ang gagaling ng mga bata dito, grabe, pinosterize niya sana ako.
Guys, bo.
Buta na napalpal natin pero tumba pa yung kalaban. Siyempre pinabangon natin dahil nila basta basket yung punta natin dito, dala din yung respeto.
Ban.
Ito na yung para sa game ball namin guys.
Guys.
Tumira yung kasama ko kaya easy game ball kami.
Pat.
Tapos na yung laro natin guys, talo kami sa una, panalo kami sa ikalawa.
Kita
Kita-kits for next video and bye-bye.